guys Veterano guys Ayan Ipot ayan Nagipit nagipit Ayan ako Guys oh Ayan lagi ko kanya Ayan kanya okay, so. kalit na yung space guys Ayan, ayan. Guys Dito nyo guys oh Wala taga sa inyo siyang guys Ayan oh Wala taga sa inyo siya Ah okay. At Pantas guys Ay eh, hindi naman yung space sa likod ano Kapikit na halos yun sa Building guys Guys, okay, guys. Ang yan, guys Veteranong biyero yun guys kanyang galawan skip lang guys share na yan oh. eh, puro ano yan oh. may nagkakarga dyan sa kabila rin meron oh. oh, ito mo halos nag na guys o oh, mo guys o oh. oh. na yung ano mo yung likod guys ah. Oh.

Ay, nakasagot na siya guys. So, dali ah. Tira ng biyero guys. Tira ng biyero guys. Please subscribe guys. And follow guys. Ay yun. Dalo truck na yan ang oh. pinagintahan niya guys. ayun ah. Oh. Ito ko Nagkakarga. Ayun. Nagkakarga rin siya eh, hindi pwedeng umalis siya kasi nakabukas siya, nagkakaragay no? dyan siya umikot sa gitna na yan guys Ayan. ngayon, aatras siya yun guys Ayan. papart dito sa gilid ng container guys Ayan. wala niya, senya, senya siya guys pero pag dahil veterano yan, tatsado niya na yan guys, mga ganyang galaw. Ayan mga guys Ayan guys Kuna ticket nya guys Ayan awong veterano biyahero guys dali ah ayan ah ay sakto konti ng tayo parang sinukat ng ruler parang miskwala eh Guys, veteranan beer guys. Aislam Aislam, pre, Aislam, Ais lah enggak. Ais lah ayos parang ini skuala pre. Ay, parang rinuler ik. Parang sa kabila bilai. Eh, <laughs> mga baso siya di, naman namanya? Ah, matai. <laughs> guys, tunggu lah guys. Yeah. Ayan. Okay. kita naman guys, so. Hello, okay, guys. Okay. Parang karayom lang ang nag nagwagihiwalay eh. Yung haba ng karayom oh. Yung pagkakadikit guys. Ayun. Tara nung biyahero guys Jomar Huwag na isama yung apelido Eh pagbato yung apelido nyan eh Kaya huwag na yun Jomar na lang Ayan. Escort namin guys, iskot namin na uh, masipag. Ayan, okay, Jomar. Mag, Jomar magbato. Pero Jomar lang. Jomar lang, hindi mag magbato. Pag Jomar, Jomar lang. Pag uh, bato, bato. <laughs> okay guys, pastat Pilipino. Magaling yan. I love you guys. Manis.